Ayan, manguha tayo ng pangulam mga ka-idol. Mangawil tayo ng pangulam. Ayan, medyo malakas pag sa labas mga ka-idol. Ayan. Kita nyo naman yung ano. Medyo maalon. Ay, sana, wait lang, wait lang. Medyo maalon ang ating panahon ngayon. Wait lang, day, isa day. Mabaw, mabaw. Ay, andaran natin, lipat tayo, lipat. So what's up mga ka-idol, good morning. Sa mapagpalang araw sa lahat ng mga viewers at subscribers natin dyan, lalo-lalo na sa mga solid supporters. At ayun, ngayong araw mga ka-idol ay mangawil tayo ng pangulam. Ayan, dahil po medyo malakas, hindi tayo makalabas at pangulam muna ang ating priority ngayon. Dahil may papalapit na naman na bagyo. Walang kahit sino man dito sa isla mga kaidol ang nakalabas ngayon na maglaot. Dahil medyo malakas sa labas dahil habagat. Medyo kalma-kalma nga lang sa amin sa harap dahil po medyo nasa likod kami ng habagat mga kaidol. At siyempre, bago natin simulan ay muli po natin tawagin ng ating Panginoon para samahan at gabayan sa lahat ng adventure na ating ginagawa.
Idol.
At always thank you kay God sa panibagong blessings na ating ma-receive at sa palaging paggabay, lalong-lalo na sa ating pamilya. At siyempre, ganun din sa inyo.
Kayo dyan mga idol.
Always kami nagpapasalamat sa inyong palaging panonood, pag-aabang na aming mga video, lalong-lalo na po sa hindi nyo pag-skip ng ads. Maraming salamat po at lagi kayong mag-ingat mga kaidol. At siyempre, God bless. So ayan na, let's go! So yun mga kaidol, pagpundo na tayo at nilagay natin sa ulihan yung pundo.
Idol. Ay na mga idol.
Dahil po against the light po pag sa unahan natin nilagay. Yan, medyo maalon.
Ay na mga idol.
Pang-ulam lang muna na ang punteriya natin ngayon.
Ay na mga idol.
Kunti lang din yung pamain natin. Yan, isang pirasong isda lang. Nag-slice tayo ng apat-apat. Bali, 8 piraso lang o 7 piraso lang dahil tatlo lang yung isa.
Lalim mga idol. Lalim.
Ulam lang muna kasi hindi tayo makalabas. Yan, lagyan natin ng tubig mga kaidol. Na.
Mga idol.
May mga bangka din sa unahan natin mga kaidol. Ulam din ang punteriya. Nasa malapit lang.
Mga idol.
Hindi tinamaan.
Tumaan mga idol.
Medyo mababaw lang mga kaidol. Medyo mababaw lang. Dahil ulam lang yung punteriya natin.
Idol. Mga idol.
Huli.
Mga idol.
Nung isda kaya yan.
Mga idol. Mga idol.
Uhoy, kanuping.
Uy! Ulam na mga idol. Ah. Ano? Ulam na.
Kanuping.
Mga idol oh. Pain mga idol, pain.
Maliit.
Mga idol. Uwan na pa din sila.
Ha?
Uwan na.
Ulan?
Uwan na, uwan na pa din.
Ang klase naman yung ating panahon ngayon mga kaidol, oh. Madampog.
Oh, braso na. Sira yung ano day, nasira yung labi niya sa paghila mo.
Ano naman?
Fish on, fish on.
Ano naman? Yung laki ito mga idol.
Ha?
Laki.
Malaki?
Ito mga idol oh.
Dah, sukol.
Laban. Laban mga idol. Ah!
Kanuping.
Woo! Laki! Laki!
Ah, dalawang piraso. Libre ulam. Libre ulam.
Ay naman, pain!
Kalahating galon lang ang ano, puhunan, gasolina.
Iya, iya!
Dalawang piraso na. Dalawang piraso na. Ito ang malaki mga kaidol, oh. Yung isa maliit.
Iya, iya!
Pero libre ulam na rin.
Iya mga idol, habang meron pa.
Nag-apong na yan, day.
Ano ito mga idol?
Yan ang tinatawag na nagpundok-pundok.
Naman. Le. Mga idol.
Dako.
Mga idol. Uy. Ikat mga idol oh.
Ih, burikat, day.
Ah, mga idol. Ito mga idol.
Burikat.
Okay, may pang-ulam na. Tatlong piraso na, idol.
Tatlong piraso.
Sayang.
Iyang.
Ayan naman. Naman.
Medyo mababaw lang.
Idol, yeah.
Medyo maalon. Gwapo talaga ni Dulinday. Lah, kinain?
Ngayon.
Apisyo na naman yan. So.
Eh. Hello, idol. Idol, kita na mga idol. Okay.
Kanuping.
Ah, laki mga idol, oh.
Kanuping. Sokol.
Naman.
Sokol. Pedraso. Apat. Na, yung mga lampas isang kilo.
Laki mga idol. Kasi naman.
Lampas isang kilo.
Dami-dami ito mga idol, may pag-ulam na. May bibinta.
May bagyo na naman paparating. Saan? Sablay, sablay.
Idol.
Ano naman?
Wala, pangalawang sablay.
Ano na eh?
Pangalawa. Ay ay, panduha naman day.
Ano mga idol?
Ah. Yan, medyo ano yung ano natin, panahon.
Idol na.
Ha?
Na.
Apat na. Piraso na. Sablay day, sablay. Dalawang beses.
Ano? Idol. Ano naman?
Laki?
Hindi, malaki ito mga idol.
Hindi pa makita, hindi pa makita.
Ito mga idol, kita mga idol.
Ay ay.
Uy, burikat naman mga idol.
Burikat day.
Oh. Woo! Idol!
Burikat.
Naman.
Ano?
Lima, dalawang burikat na.
Dalawang burikat na, dalawa.
Dalawa. Burikat na mga idol. Ayun. Idol, laki niya.
5 piraso na.
Idol.
5 piraso na.
Pasok na. Ano na.
Sa kabila, oh, dampog din mga kaidol.
Bato. Ito.
Dapat.
Hindi mahawakan?
Bisa.
Ha?
Bisa kayo ko ano. Mga idol. Mga idol. Oh, laki mga idol.
Burikat na naman, day.
Okay, kalaki. Ah! Hello.
Burikat na naman.
Okay, mga idol.
Pangilan na, pangilan. Anim?
Ano na? Ano na mga idol?
Anim na, anim na, anim.
Pain, pain. Ano mga idol? Sa gasa ko nito.
Bustong. Hindi makita yung ilalim.
Idol, laki ah.
Grabe, malikot yung ating kamera ngayon mga kaidol. Dahil cellphone lang.
Ano?
Ha?
Sabi
Sablay?
Idol, mga idol.
Pinablot, pinablot. Nine, nine. Luh! Binalikan. Binalikan, ayan. Malaki na, malaki.
Laki mga idol.
Dandan lang, dandan lang. Baka lapo yan, day. Matsamba ba, tsamba ng lapo kahit mababaw ba.
Mga idol. Hindi, lapong na eh.
Binalikan?
Ikaw mga idol.
Buti lang bumalik mga kaidol. Sablay pa naman yung una.
Idol, laban. Laban mga idol.
Laban. Mga idol.
Kita na, kita na.
Yun na.
Ayun, ayun mga idol.
Mga idol.
Yun, kita na.
Ay, mga idol. Oh. Kalaki mga idol.
Ay, hindi yan lapo day, kay malakas maglaban.
Hindi pa dyan.
Puti. Hindi yan lapo. Ay, manilan unday, kalaki day.
Mga idol oh. Laki, kalaki mga idol. Ah! Woo! Woo!
Kalaki day.
Woo! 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 Laki mga idol. Ala. Ah.
Oh.
Idol.
Sige, kita mo.
Mga idol.
Pantapnil, pantapnil. Ganyan oh. Pantapnil ba, pantapnil. Ah.
Mga idol.
Ah, hindi, hindi. Hindi mo.
Ah. Woo! Laki. Laki mga idol.
Hmm?
Laki. Mga idol.
Sige, tantang na sa day. Ano, tanggal na? Ito, itaas mo daw.
Mga idol.
Sige.
Ah. Ah. Mga idol.
Pain, pain.
Idol. Idol. Mga idol.
Ah, ang laki oh.
Mga idol.
Ah, hinablot. Hinablot.
Idol. Yeah.
Nagdilim na yung panahon, nagdilim na. Yung langit, nagdilim na.
Mga idol. Woo.
Kachamba dyan.
Wah.
Ilang piraso na?
Ano na? Pito na ta.
Pito? Pito, walo.
Oh, pito.
Pito?
Oh. Pito.
Atin.
Pito.
Pitong piraso mga kaidol, pito.
Kaso. Hindi mga idol, mga idol.
Maraming nagbira-bira ngayon ng maliliit mga kaidol pang ulam. Dahil hindi ito maatraka sa labas. Medyo malakas.
Oh. Huli. Mga idol. Ito man.
Ulit. Okay lang yan.
Ulam lang mga idol. Wala. Wala na.
Ay, kanuping day.
Ah.
Malaki din.
Pangulam mga idol, pangulam. Ah, walo.
Pangwalo, pangwalo.
Tara na.
Riya, riya.
Ano naman?
Ah, pangwalong piraso. Riya, riya, habang meron pang kumakain.
Sa personal mo sa mga si Slapit ay slapit na.
Ha?
Dito ang mga si slapit ay
Manghod.
personal.
Si Choy Pugsinday.
Oh.
Di, di ay. Ah, si Juan sa si Pedro.
Huli ang ano mga law.
Ngain?
Huli. Laban mga idol. Sopol. Ulo kita mga idol. Ah, kanuping mga idol. Ulam mo. Ano kami daw lang huli mga idol.
Uwi na yung isa.
Ah, huli na yung tampak mga idol.
Wow. Idol, pain. Mga idol, hindi kayo mga idol, mga wel. Dami isda dito mga idol. Dito lang, dito.
Uwi na sila mga idol, nag-uwi na. Ayun.
Huli mga idol, pang-ulam mga idol.
Ay, nag-uwi na rin isa.
Mga idol, ako ulit ng lapo. Hindi, mga ano mga idol, huli na tayo.
Lakas na rin yung hangin.
Oo. Mga idol. Wala.
Hmm? Tingnan mo daw kung may pamain pa.
Ha?
Tingnan mo kung may pamain pa.
Wa.
Ha?
Katakas mga idol. Nawa, ito nakatakas ito.
Hindi, hindi. Ariya, ariya, may pamain pa.
Sabi mga idol.
Ilang piraso na?
Ah, siyam ata.
Apat,
Wa, siyam.
siyam. Siyam na piraso. Mga 3 kilo or 4.
Idol, okay na. Ay, idol, nakatakas. Ito mga idol. Hindi dumaan ng maayos mga idol.
Wala na.
Mga idol.
Maliit.
Ito tayo mga idol.
Apong na ng pata.
Ano?
Ha?
Maliit na. Yung kain, maliit.
Tara na.
Ha?
Tara, tara.
Wala kain mga idol.
Mga pata na yan.
Idol.
Ah, uwi na kami mga idol dahil po wala na nagkain. Mga pata na siguro ang nagsilapitan. Hindi na matamaan ni Idol Inday at hapon na rin mga ka-idol. Ayan.
Ito, mga idol.
Ibang klase ang ating panahon ngayon. At yan ang nahuli, 9 na piraso. Yan.
Idol.
Update na tayo. Dating sa tabi at siyempre maraming salamat pa rin sa inyong palaging panonood at lalong lalo na kay God sa panibagong blessings na ating na binigay. Ayan.